Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Mas pinaigting ng bansang Qatar at Pilipinas ang ugnayan nito ayon sa napagkasunduan ng dalawang bansa sa ginanap na Third Asia Cooperation Dialogue o A C D Summit. Ang mga detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Patuloy pang paiigtingin ang ugnayan ng Pilipinas at Qatar. Yan ang napagkasunduan ni Pangulong Bongbong Marcos at Qatari Ambassador Ahmed Saad Nasser Abdullah Al-Humidi sa pagbisita nito sa Malacanang. Personal na nagpaabot ng imbitasyon si Ambassador Al-Humidi kay P B B M para sa Third Asia Cooperation Dialogue o A C D Summit na kasalukuyang ginaganap sa Doha, Qatar. Ang imbitasyong ito ay mula pa sa Amir of Qatar. At bagamat hindi makakadalo ang Pangulo, tiniyak naman niya na magpapadala ng kinatawan ang bansa sa nasabing pagpupulong. Dagdag pa ng Pangulo, totoo at tapat ang Pilipinas sa pagpapanatili ng mutually beneficial global cooperation sa bansa. Ang A C D Summit ang kauna-unahang content-wide forum sa Asia na layong itaguyod ang rehiyon sa pamamagitan ng pagbuo at pagpapanatili ng bukas na dialogo at kooperasyon sa pagitan ng mga bansang kabilang dito. Matatanda ang Abril ng taong ito nang bumisita rin sa bansa ang Amir of Qatar, kung saan tinalakay nila ni P B B M ang mga paraan para mas mapaunlad ang ugnayang politikal ng bansa at iba pang mutual concern. Ayon kay Ambassador Al-Humidi, produktibo at ikinatuwa raw ng Qatar ang pag-uusap na ito. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakabuo naman ang isang grupo ng mga mananiliksik sa University of the Philippines, Manila ng alternatibong gamot para sa type two diabetes. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tinutukan ni Arnold Herrera.
Nakabuo na ng alternatibong medisina para sa type two diabetes ang University of the Philippines, Manila. Batay sa kanilang pag-aaral, epektibo sa pagpapababa ng blood sugar level ang Ampalaya tablet. Sa isang pahayag, sinabi ng Institute of Herbal Medicine o I H M ng National Institutes of Health na isa ang ampalaya sa classified herbal medicine na kilala bilang herbal food supplement. Sa kanilang pag-aaral, mahalaga niya ang regulasyon at pagsusuri ng mga herbal na gamot tulad ng ampalaya tablet para masigurong mas ligtas at mas epektibo ito kumpara sa ibang herbal supplements. Ipinresenta naman ang pananaliksik ni Daisy May Bagawisan, isang registered pharmacist at research assistant professor sa I H M, kasama ang kanyang research team. Nakatuon ang kanilang pag-aaral sa ampalaya powdered leaves na nagtataglay ng potensyal na makapagpababa ng blood sugar level ng isang tao. Dumaan na rin ang herbal tablet sa tatlong phases ng clinical trial at sa pangatlong linggo ay kinakitaan ito ng magandang resulta. Samantala, ang pagkabuo ng nasabing gamot mula sa U P Manila ay dumaan na rin sa Food and Drugs Administration o F D A at nakarehistro na bilang herbal medicine at hindi lang bilang food supplement. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinatunayan ng overseas Filipino worker na ito mula sa Saudi Arabia na world-class talaga ang talento ng mga Pinoy. Yan ay matapos itong magwagi sa isang International Barista Championship na ginanap sa Italy. Ang iba pang detalye, tutukan sa report ni Millie Borja.
Wagi ang galing ng Pinoy sa katatapos lang na Espresso Italiano Championship na ginanap sa Italy. Nakuha kasi ng overseas Filipino worker mula Saudi Arabia na si Darwin Pontanos ang first place sa naturang barista competition. Dahil dito, qualified na si Pontanos para sunod namang masungkit ang world title sa panibagong tournament na gaganapin sa Milan, Italy sa November twenty-six. Ang Saudi-based O F W ay nagtatrabaho bilang operations supervisor sa isang cafe. At sa pagbabalik nito sa naturang bansa, mainit na pagtanggap ang sumalubong sa kanilang team. Sa pangunguna ni Saudi Ambassador to the Italy, Faisal bin Satam Abdulaziz Al Saud. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isinusulong naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P ang zero fees sa mga electronic fund transfer. Nakasaad sa nasabing circular draft na nais alisin ng B S P ang service fee sa mga naturang fund transfer na limitado sa mga personal na transaksyon at payment sa mga micro, small and medium enterprises. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Nais ipawaive ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang service fee sa mga online bank transfer ng mga bangko at financial firm na nasa ilalim ng pamamatnubay ng ahensya. Ayon sa B S P, sinisikap nila na maipatupad ang zero fee policy sa mga personal na transaksyon at payment sa micro, small and medium enterprises o M S M Es. Kasalukuyang nangangalap ng komento ang B S P mula sa mga stakeholders nito na inaasahang magsumite ng kanilang feedback hanggang sa ikalabing isa ng Oktubre. Kapag naaproba ang mungkahing ito ng Policymaking Monetary Board o M B, magiging epektibo ang nasabing polisiya simula Abril ng taong two thousand twenty-five. Ibig sabihin, ang mga payment service provider sa bansa ay hindi na dapat maningil ng additional fee sa mga online bank transfer. Gayon din ang mga fee sa mga transaksyon na dumadaan sa InstaPay at PesoNet ay maiwe-waive na at wala nang babayaran ang mga consumer. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Napanatili ng TESDA ang mataas na approval at trust rating sa mga ahensya ng gobyerno. Yan ay base sa naging resulta ng isinagawang survey ng Publicus Asia sa ilalim ng pahayag twenty twenty-four Third Quarter Survey. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Muling nakatanggap ng mataas na approval at trust rating ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa ikatlong quarter ng twenty twenty-four. Yan ay batay sa isinagawang pahayag twenty twenty-four survey ng Publicus Asia mula September fifteen hanggang nineteen, kung saan nakatanggap ng seventy-two percent na approval rating at fifty-three percent na trust rating ang TESDA. Sumunod sa listahan na mayroong mataas na rating na ahensya ng gobyerno ay ang Bangko Sentral ng Pilipinas matapos makatanggap ng sixty percent approval rate. Sunod ang Department of Social Welfare and Development na mayroong fifty-nine percent at ang Commission on Higher Education na may fifty-seven percent. Ang pahayag survey ay nilahukan ng one thousand five hundred respondents mula sa higit dalawang daang libong rehistradong Filipino voters. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pasok naman ang Boracay at Cebu bilang isa sa mga top searched beach destination sa Southeast Asia ayon sa listahan na inilabas ng isang online travel platform. Nakuha ng Boracay ang ninth spot sa listahan habang sinundan naman ito ng tenth spot ng Cebu. Ang iba pang detalye, tutukan sa report na ito. Kaugnay sa selebrasyon ng International Beach Day, inilabas ng online travel platform na Agoda ang listahan ng top search getaway beaches sa buong Southeast Asia. Nakapasok sa naturang listahan ng Boracay sa Aklan na nakakuha ng ninth spot habang sinundan naman ito ng Cebu sa tenth spot. Kabilang sa mga beach na nakapasok sa listahan ay ang Penang Island sa Malaysia, Jeju Island sa South Korea, Nha Trang Beach sa Vietnam, Phuket Islands at Pattaya City sa Thailand, Da Nang City sa Vietnam, Okinawa Island sa Japan at Bali Island sa Indonesia. Samantala, nagpaabot naman ng pagbati ang Department of Tourism o D O T sa pagkilalang natanggap ng Cebu at Boracay matapos mapabilang sa listahan. Dagdag pa ng kagawaran, nagpapakita lamang ito na mabilis nang nakikilala ang Pilipinas bilang isa sa mga top destination ng mga traveler na naghahanap ng mga exceptional beaches. Ang Agoda ay isang kilalang online travel platform na nag-aalok ng iba't ibang accommodations, flights at services para sa mga nais mag-travel sa loob o labas ng bansa. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Malasakit hindi lang para sa mga estudyante o mag-aaral, kundi pati na rin para sa mga guro. Ito ang isa sa mga pundasyon ng mga programa ni Department of Education Secretary Sonny Angara nang pirmahan nito ang direktiba na magpapagaan sa workload ng mga guro at tulungan silang maging mas epektibong educators. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Pinirmahan na ni Education Secretary Sonny Angara ang DepEd Memorandum Number fifty-three na naglalayong pagtibayin ng implementation guidelines for the rationalization of teachers' workload in public schools and compensation for teaching overload. Paniwala ni Angara, kaakibat ng pangangalaga sa kalagayan ng mga guro ang mas magandang student learning outcomes. Kabilang rito ang paglalaan ng balancing teaching units na hindi lalampas sa anim na oras. Gayon din ang karampatang bayad kung lalampas sa itinakdang oras o kung may iba pang mga dagdag na gawain. Para sa mga guro na lalampas sa anim na oras ang teaching load ay pagkakalooban ng vacation service credits, habang pwede namang bigyan ng ibang teaching-related task ang mga guro na mas mababa sa anim na oras ang units. Ayon sa DepEd, magsisilbing gabay ang mga guidelines na ito para tiyaking napapangalagaan ang kapakanan ng mga guro. Samantala, maglalabas naman ang kagawaran ng standardized templates at materials para sa online implementation ng kanilang mga polisiya. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Muli na namang namayagpag ang mga atletang Pinoy sa international scene. Labing isang medalya kasi ang nasungkit ng Philippine Wrestling Team sa katatapos lang na twenty twenty-four Southeast Asian Wrestling Championship and Oceania Invitational na ginanap sa Thailand. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Naging matagumpay ang paglahok ng Pilipinas sa twenty twenty-four Southeast Asian Wrestling Championship and Oceania Invitational na ginanap sa Chiang Mai sa bansang Thailand. May kabuoang labing isang medalya ang naiuwi ng Philippine Wrestling Team. Kabilang na dyan ang tatlong ginto, dalawang silver, at pitong bronze medal. Dinomina ni Miriam Grace Balisme ang sixty-one kilogram under seventeen women's freestyle, habang nagpakitang gilas naman si Aliyah Rose Gabales sa fifty-three kilogram senior women's freestyle. Kinumpleto ni Paul Sondre Kapinig ang gold medal haul ng Pilipinas matapos manguna sa fifty-one kilogram under seventeen men's freestyle. Nakapag-uwi rin ito ng silver sa fifty-one kilogram under seventeen men's Greco-Roman. At nasecure din ni Rexor Albarico ang second place sa fifty-seven kilogram senior men's freestyle. Habang narito naman ang iba pang atletang nakapag-uwi ng bronze medal sa naturang tournament. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. Liza Soberano, bahagi na ng isang Singapore-based talent agency. Ang iba pang detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
From careless music to wild. Pumirma na ng kontrata sa Singapore-based talent management group ang aktres na si Liza Soberano. Sa Instagram, ipinakilala ng kumpanyang Wild ang film actress bilang kanilang bagong talent sabay pagbating "Welcome to our Wild family." Magunita na nito lang Setyembre nang makumpirma ang pag-alis ni Liza sa Careless, ang talent management company ng singer-actor na si James Reid matapos ang dalawang taon. Batay sa website ng Wild, bukod sa pag-manage ng artist, isa rin silang record label, media production at marketing company. Samantala, ilan nga sa latest ganap sa buhay ng aktres batay sa kanyang Instagram ay ang panonood nito ng F one Grand Prix sa Singapore at ang kanyang pagdalo sa New York Fashion Week last September. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong Showbiz Angel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.